Nakipaghiwalay ang ex ni Ai-Ai delas Alas sa kanya sa pamamagitan ng isang text message. Simula noon, hindi na sila muling nagkita o nagkausap ng personal. Hanggang kamakailan ay nagpapahiwatig si Ai-Ai na ang kanyang ex ay may ibang babae na pala na tinatawag niyang kabit nito. The Philippine Showbiz List presents detalye sa kabit ng cheater na ex ni Ai-Ai delas Alas. Ai-Ai revealed sighting of the cheater and his mistress. Ipinahiwatig ni Ai-Ai na may third party sa hiwalayan nila ng kanyang estranged husband na si Gerald Sibayan at ang naturang third party ay isa ring Pilipina. Sa kanyang verified Facebook at Instagram account noong January twenty-one, twenty twenty-five, nagpost si Ai-Ai ng isang makahulugang quote tungkol sa isang cheater na may nakasulat na, "No woman could love a cheater and not pay the price of it." Sa kanyang caption, binanggit ni Ai-Ai ang mga petsa at lugar sa Amerika kung saan umano namataan ang cheater at ang mistress nitong Pilipina. Ayon sa kanya, madalas makita ang dalawa sa mga puro Filipino establishments sa California. Ibinunyag din ni Ai-Ai na nakita ang dalawa sa Gerry's Grill noong March twenty twenty-four at sa Jollibee noong June twenty twenty-four, kung saan kapansin-pansin ang kanilang pagiging sweet sa isa't isa. Ang Fremont ay isang lungsod sa San Francisco, California kung saan umano sila madalas makita. Sa Instagram, paisa-isang sinagot ni Ai-Ai ang ilang komento ng netizens. Wala mang diretsong pinangalanan, mahihinuha sa mga clues na ibinigay niya at ang netizens na ang tinutukoy nilang lahat ay si Gerald. Maraming fans at netizens ang nakisimpatya kay Ai-Ai at hinihimok siyang bawiin ang lahat ng naibigay sa kanyang ex-husband, kabilang na ang visa nito. Isang netizen ang nagkomento na dapat i-void ni Ai-Ai ang citizenship ni Gerald at huwag niya itong kaawaan para mapilitang pagtrabahuan ang sariling citizenship. May iba pa nagsabi na mas masaklap pa ang katotohanan ang kabit ay isang Pinay na kakomunidad nila at maaaring pinapili si Gerald na siya nga ang pinili nito. Sa nagsabi na wag daw itong masyadong mabait at gumaganti-ganti, kung minsan ay sinabi niyang minsan daw hindi at maghintay lang ito. Mukhang pinaghahandaan talaga niya ang pagganti at naghahanap ng ebidensya para ma-face reveal yon. Sabi pa niya ay mukha raw kaedad ng ex ang kabit nito na nalaman daw niya mula sa Marites. Samantala, nagkaroon ng mainit na diskusyon ang mga netizens tungkol sa dapat gawin ni Ai-Ai. May nagsasabing hindi ganoon kadali ma-revoke ang green card taliwas sa iniisip ng ilan. Marami raw kailangang dokumento at dapat niyang patunayan na isang fraud ang kanilang kasal na tila malabo na sinubukan pa nila magkaanak sa pamamagitan ng I V F. Hindi rin naiwasang ikumpara si Ai-Ai kay Pokwang na patuloy pa rin hayagang nagpapahayag ng hinanakit sa kanyang ex. May nagsabing magkaiba ang kanilang paraan ng pagharap sa sitwasyon, ngunit pareho raw silang non-stop talak. Samantala sa panayam ni Ai-Ai sa Fast Talk with Boy Abunda noong November eleven, twenty twenty-four, mahinahon niyang sinabi na hindi niya babawiin ang petisyon ni Gerald para sa green card nito.
Noong November thirteen, twenty twenty-four, nagpasalamat siya sa mga netizens sa patuloy na suporta sa gitna ng kanyang pag-amin sa hiwalayan nila ni Gerald. Sa pamamagitan ng Facebook, nagpasalamat si AiAi sa mga taong nagmamalasakit at nangangumusta sa kanya, kabilang ang kanyang malalapit na kaibigan at masusugid na fans. Ayon sa kanya, malaking tulong sa kanyang pag-move on ang pagmamahal na natatanggap niya mula sa mga ito. Upang hindi na mag-alala ang kanyang mga fans, tiniyak ni AiAi na nasa mabuti siyang kalagayan at naniniwala siyang malalagpasan niya ang sakit at lungkot na kanyang pinagdaraanan. AiAi posted about a cheater buying a ring. Noong January thirty-one, twenty twenty-five, nagbigay ng isang pasaring si AiAi sa kanyang mga social media followers sa pamamagitan ng isang photo message na pinost sa kanyang verified Facebook account. Sa post na ito, ipinahayag ni AiAi na may biniling singsing ang isang cheater at may posibilidad na mag-propose ito sa kasalukuyan niyang girlfriend. Ang nakakagulat ayon kay AiAi ay hindi pa naman ito legal na hiwalay sa kanyang wifey. Bagamat hindi naman direktang tinukoy ni AiAi ang pangalan ng tinutukoy niyang cheater, mahihinuhang ang kanyang ipinaparating ay ang estranged husband niyang si Gerald na kasalukuyang nasa Amerika. Ang post na ito ni AiAi ay agad na naging usap-usapan sa social media at marami ang nagkomento ng kanilang saloobin tungkol dito. May mga netizens na nagpahayag ng kanilang suporta kay AiAi at nagbigay ng payo na huwag daw pirmahan ang divorce papers ni Gerald upang hindi ito makapagpakasal sa iba. Kahit hindi tuwiran ang mga pahayag ni AiAi, malinaw ang mensahe na ipinadala nito at naging pagkakataon na rin para muling mapag-usapan ang mga personal na karanasan ni AiAi. Habang ang kanyang post ay nagbigay ng kontrobersya, ipinakita ni AiAi ang kanyang lakas at pagiging matatag sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdaanan. Masaya siya sa mga sumusuporta sa kanya at sa mga netizens na nagbigay ng mga payo. Sa kabila ng mga puot at sakit na dulot ng paghihiwalay, ipinagmalaki ni AiAi na nakahanap siya ng lakas upang magpatuloy sa buhay at magpatawa, at ang post na ito ay tila isang paraan din ng pagpapalabas na kanyang nararamdaman. Samantala sa kabila ng seryosong post na ito, nagkaroon din ng mas magaan na usapan si AiAi at ang kanyang kaibigan na si O W A Administrator Arnell Ignacio. Si Arnel na nagbalik showbiz pagkatapos ng walong taong hiatus upang maglingkod sa gobyerno ay nakipag-usap kay AiAi tungkol sa isang ideya na makakatulong sa kanya. Ayon kay Arnel, nais niyang hikayatin si AiAi na magtayo ng sarili niyang party list. Nakita ni Arnel ang potensyal ni AiAi na maging inspirasyon at gabay sa mga kababaihan, lalo na sa mga dumaan sa mga mahirap na karanasan sa relasyon at magbigay ng mga workshop na natuturo kung paano mag-handle ng mga sitwasyon na tulad ng mga iniwan at kinakaliwa. Ayon kay Arnel, base na rin sa personal na buhay ni AiAi, partikular sa mga pagsubok nito sa pakikipagrelasyon, ay siyang naging dahilan upang mag-isip siya ng ganitong ideya. Gusto niyang matulungan si AiAi na maging consultant at mentor sa mga kababaihan at magturo ng mga hakbang upang malampasan ang mga pinagdadaanan.
Isa nakakaaliw na biro pa ni Arnel sa light moment ay magtayo ng isang party list na tututok sa mga problema sa relasyon at mga kinakaliwa. Sa kabila ng lahat ng mga kontrobersya at sakit na dulot ng kanyang personal na buhay, si AiAi ay patuloy na lumalaban at nagpapaalala sa mga tao kung paano maging maligaya at matatag kahit sa mga pinakamahirap na panahon. Ang kanyang mga saloobin, kasabay ng kanyang mga biro at nakakatawang kwento ay nagbibigay sa mga tao ng lakas ng loob at inspirasyon na harapin ang mga pagsubok na may tapang at positibong pananaw sa buhay.